Ayan, welcome back sa ating channel, XB Vlog. Ayan, nandito na naman po kami. Ito si Maganda. Raquel, ayan.
Pinagpalit sa pangit.
Interviewin ko lang to. Sis, mayroon lang akong itatanong sa'yo.
Ano po yun?
Ilang taon ka na dito sa Macau?
6 years na po. Next month, September 6.
Ah, 6 years na. So, kumusta naman po ang 6 years mo?
Ah, super enjoy.
Super enjoy, really?
Yeah. Kasi
Magsabi ka ng totoo. <laughs> Huwag mo akong pagtawanan.
5 taon happy is mga half year na sad.
<laughs> Oh.
Kasi may dumating pong ano, sadness, bagyo.
Oo. Oo. Yung ganun, pag tumawa ka, kahawig ka kay ano, ni Bea.
Kanina. Sinong ni Bea?
Bea Alonzo.
Nakadami.
Oo. Yan.
Ay, nagjo-joke ka na naman sila.
Kaya nga, hindi na kita babayaran. <laughs>
Ang mahal naman ng Bea Alonzo.
Ang mahal naman ng tip na to.
Ang mahal naman ng papuri mo pala, ano.
So, anong nangyari doon sa 6 years mo? Kumusta naman yung work? Kumusta, anong ina-invest mo?
Ah, speaking of investment, ang na-invest ko ay ano ba yon?
Maraming gold.
Yung mga anak kong matataba, napunta lahat sa anak ko kong matataba yung pera ko, gano'n.
Oh, tapos sa pag-aaral.
Tapos gold, pag-aaral, gold, gano'n.
Oh. Wow, gold digger.
Jowa, ganyan. Jowa.
<laughs> Jowa.
Yan, gumastos sa jowa ng bonggang-bongga. Charot, wala, hindi yun totoo.
Tara.
<laughs>
Ayan, yan maganda si Bea Alonzo, si Raquel.
Ay, masakit na naman yung tiyan mo.
Si Raquel, ha? Si Raquel, she look like, ano, Bea Alonzo.
Masakit.
Ayan, oh, mukha niya, oh.
Ang, ano, ulirang jowa, ulirang asawa, ganyan.
Ayan. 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 Ayan.
Talaga naman sis.
Ayan. Or, she look like, ano ba yun, yung si, ano, yung, nasa Cebu, yung singer, si Donna Cruz.
Sino? Padami mong kilalang ano-ano.
Si Donna Cruz.
Si Bea Alonzo lang kilala ko, sis.
Bea Alonzo at saka si Donna Cruz. Kahawig siya kay Donna Cruz din, oh, si. Oh, di ba? Oh, yan. Smile ka, sis. Ayan.
Hindi na sila maniniwala, niloloko mo kami, sabihin nila.
Oo naman.
Hindi naman kamukha yung sinasabi mo.
Kamukha ka nga eh. And then, ano nangyari sa ano, sa year of 2024?
Bea Alonzo napasma, gano'n. Ayun, 2024 ko, very sad. Pagpasok ng March, very, very sad, ganyan. Sa una lang po masaya.
Oh, ganon.
Pero ang totoo, kalagitnaan, ayun na, andun na yung totoong bangungot, ganyan.
Anong mang...
So,
Oh, yun, ganun talaga. Mayroong happiness, mayroong sadness.
hindi naman laging masaya, di ba? Hindi naman pwedeng laging puro lungkot na lang.
Pero malay mo mayroon sa bandang huli, yun pala yung ano, blessings.
Oo, yun na nga.
Oo.
Inaantay ko na talaga yung blessing na yan, matagal na.
Yan yung blessings na yan.
So, sana i-enjoy mo lang, wag mo lang masyadong seryosohin.
Mm.
Kasi hindi maganda lalo tayong na ano, na-stress.
Laging stress, high blood, mabilis uminit yung ulo ko.
Oo, tsaka wag kang masyadong tututututut. Turututut. <laughs> Tututuru turututut.
<laughs>
Alam mo na yun.
Armalite.
Alam mo na yun, sis.
Armalite.
Yan.
Armalite, ganyan.
Kasi ganun naman talaga ang life.
Less talk, less mistake, ganyan.
Oo, kasi pag paulit-ulit na lang, ikaw lang yung nagbigay ng stress sa sarili mo.
Less talk, less fight, ganyan na.
So, oo. Yung 100% na ganun ka, ibawasan mo ng 80%. Iwan mo muna yung 20%.
Palaki naman ng binawas.
Opo, magsasalita.
Hindi ba pwedeng 30% muna?
Oo. O, so ito naman next ang interviewin ko.
Ito, interview. Sabihan ko muna yung asawa ko.
Ano pong masasabi niyo sa Macau kamo? Sabi, Sarah, ano interviewin mo?
Mm.
Ano masasabi mo sa
O ano
Ang
Pilipinas sa
masasabi mo sa
masasabi ko sa Macau, ang hirap ng buhay po dito sa Macau. <laughs> Tapos yung asawa ko, dragon pa po.
<laughs> tapos anong bakit? <laughs> Mandragon. <laughs> Mandragon pala. Mandragon pala.
Dragon.
So, saan ka galing?
Dragon Anaconda.
Saan ka galing noon?
Galing po ako sa Jollibee.
Galing ka ng Taiwan, di ba?
<laughs> Galing ako ng Taiwan.
So, anong i-compare mo dito sa Macau o sa anong mas mahirap?
Mas masaya doon sa Taiwan kaysa dito. Dito puro lungkot, saka laging away.
Taiwan number 1 daw. Taiwan number 1.
Taiwan number 1.
<laughs> Macau, Macau lose.
Macau, wala dito.
Na,
Lose daw tayo.
Mahirap buhay dito, walang trabaho.
eh, ganun talaga ang life.
Ay, ipa-vlog mo yan, sis. Malay mo, mayroon mag-help sa kanya.
Ganun talaga ang life. So, sana ipag-pray mo na magkakaroon ka na ng work, malay mo. Ganun naman talaga may mga pagsubok. Hindi lang na, ikaw, hindi ka lang nag-iisa.
Iniwan ko yung trabaho ko sa Taiwan dahil sa asawa ko, pinapunta niya ako dito. Sabi niya, madaling maghanap ng trabaho, kahirap naman pala.
<laughs>
<laughs>
Natatawa na nag-vlog. Natatawa na yung vlogger.
Oh, ayoko na.
<laughs> Sabi ni Renz,
Bukas ng gabi at Sabado. Mag-isip kayo kung saan tayo pupunta ulit bukas.
<laughs>
Hindi na ako pupunta ng San Mano para mag-inom.
Ang dito talaga sa Macau, noong nag-open talaga ang Macau.
marami talagang siya, mga, ano, di ba, te?
Oo, yung hunahuli ka lang talaga ng ilang 3 months.
Trabaho. No. Oo.
Before ng 3 months yun, grabe. Ang mga aplikante, sila ang naghahabol sa mga ano, totoo yun.
December pa lang. Oo. Oo. Kung nung December, sinunod mo ako na hindi na ako pumunta ng January doon.
Oo, yun. Maka-start ka na talaga agad kasi sila talaga ang naghahabol, yung company.
Oo. Ayaw niya eh.
Oo, sila ang naghahabol ng kami. Kaya nga ang daming nag-resign noon, yung mga mababang sweldo, nag-a-apply sila doon sa mataas na
Tinapos ko Chinese New Year.
Sahod.
sweldo. Oo, totoo yun.
Isang click lang, isang submit lang resume na kinabukasan start na sila. Totoo yun.
Oo nga.
Oo, totoo yun.
Hinabol niya pa yung Chinese New Year dun eh.
So, ganun talaga ang life.
Kung para sa'yo, para sa'yo.
Kahit saan ka naman pupunta, mayroong cross. So, yun.
Sana pagising ko mamaya, may tatawag na sa akin.
Oo. Mayroon yan. May nag-aabang yan.
Di ba? Lahat tayo, ano?
Oh.
May nakalakad.
Ayun, ganun lang po ang na-share ng murders ko dito sa Macau. Kasi po, stress na rin talaga itong mag-couple. At yan, ina-advisean ko, ganun, relax lang, huwag masyadong stress. Yung problema, dyan lahat may problema tayo, pero wag sobrang ano kasi lalong mai-stress ka.
Sana po, ang masasabi ko lang dito sa asawa ko, bawas-bawasan niya na ang pagdadragon.
<laughs> Correct. Na sinabi ko na yan.
Kasi laging away kahit walang ginagawang masama.
Oo. Oo, sinabi ko na sa kanya yan kasi lalong kang ma-stress.
Sa 100%, nabawasan ko na ng 80, 20 na lang natira.
Oo, 100% pag dadaldal, bawasan yung 80%.
So, kaya na siguro hindi na rin ako nakakahanap ng trabaho dahil isa pa yan. Laging away. Ikaw nga, magpan ka na daw, oh.
So,
Sabihin mo na magbabago ka na lang.
ayun. Ayun nga yung mag-asawa dito.
Magbabago ka na.
So, yun ang experience dito.
Ano yung sa akin? Ano yun?
Kasi nga nahuli na siya. Nahuli na siya sa mga ano talaga yung hiring. Kasi more than 1 year na, magto 2 years na sa January yung hiring. Kasi nag-open ang Macau ng January. So, last year. Hindi. Kailan nag-open ang Macau? 2022?
Hindi ah.
2022.
Last year lang.
Last year pa ba?
Oo.
2023?
Oo.
So, 1 year pa lang. Magma 1 year lang pala.
Oo, di ba umuwi lang ako last year nung ano, July.
Ah, magma 1 year lang pala. Akala ko magto 2 years na.
March yata yun. Hindi, last year lang.
Ah, last year lang. So,
Magti 2 years na next year.
yung noon na before ng COVID,
Oo.
yun nga, yung mahirap ang mag-apply dito.
3 taon pa tayo sa 2018.
Yung before ng COVID. Yung after ng COVID naman, mabilis ang hiring dito. Sobrang daming natanggap talaga kasi kailangan yung mga company na maano, kasi open na lahat, tindahan, casino, hotels, basta lahat kasi sobra talagang daming nag-close. Kaya luging-lugi na yung ano, Macau. So, yun, ganun talaga ang life. May work sa dun sa Taiwan, iniwanan niya. Hindi na siya pumasok.
Sayang, sayang din talaga doon kasi pumunta siya dito. So, that's life. So, end na ang ating interview from Taiwan and Macau. So, ganun ang na-experience dito, yung tong couple. Maraming, hindi lang sila, marami pong ganyan dito. Invite yung asawa, walang work pa, umuwi na lang ng Pinas, ang iba nag-exit ng Thailand, Malaysia. Yung iba naman natanggap sa ibang lugar, sa Malaysia, sa Thailand. Ayun. Pero ang magkakaiba lang sa Thailand at dito, malaki talaga ang sahod dito i-compare doon sa ibang lugar. So, parang yung sweldo dito, parang yung mag-a-apply ka ng sa Europe, parang ganun. May 100K ang sahod sa hotels, mayroong 80K pesos, 100K pesos, ganun. Mayroong 50K pesos, ganun, ganun yun. So, yung iba talaga, dito lang muna sila nag-apply. And then, after a year, nag-apply na rin talaga sila sa Europe kasi yun po yung stepping stone dito na makapunta ng Europe or Canada para maging residence yung iba doon. Kasi ako, marami na rin akong kaibigan, kakilala na residente na rin doon sa Canada at sa Europe. So, yun po ang good news at bad news. So, yan po, nagtatapos na po ang ating vlog for tonight. Namasyal lang kami doon sa sentro ng Macau, nang kumain ng Jollibee. Yan, thank you for watching. Good night. Bye-bye. Mag-sing hi ka na. Mag-bye-bye ka na. Thank you for watching.
Bye! Thank you for watching.
Please subscribe my YouTube channel, XB Vlog.
Please subscribe your YouTube channel and Vlog.